It could be more or it could be less. Pero one thing si Inday noon, that you have to, pati yung military, pati police, ang isang rason pero sa bagay, wala naman, ang pinaka-outspoken dito sa Mindanao against the communists, ang anak ko. Ang naglalaro sa komunista, ako.
Well, ibahin naman natin ngayon, no? Ngayon po, eh, talagang dinidemonize nila ang POGO, no? Bagamat 2 taon na sila, hindi naman nila pinagbawal ang POGO. Ngayon, pagbabawal daw, pero naririnig natin, meron daw exception na 12. Sino kaya yung 12 disipulo na hindi covered ng ban, no?
Oo.
Pero unang-una po ay, nung huling hearing na nandun ako, ang pinupunto nila, kayo daw ang responsable sa POGO dahil sa executive
Mhm.